Sa hilagang bahagi ng Minnesota sa Amerika, may isang kakaibang lugar na tinatawag na Devil's Kettle Falls. Isa itong talon na nahati sa dalawa. Ang isang bahagi ay normal na bumabagsak pababa sa ilog, pero ang kalahati naman ay tila nawawala sa ilalim ng lupa. Maraming taon sinubukan ng mga siyentipiko at lokal na tuklasin kung saan napupunta ang tubig. May mga naghulog ng bola, dye at kahit GPS tracker, ngunit lahat ng iyon ay hindi na muling lumitaw. Para bang nilamon ng kalikasan ang lahat ng bagay na pumapasok sa lagusan. May mga nagsabing baka may malalim na kuweba or underground river na konektado sa lawa sa ibang lugar. Pero may ilan namang naniniwala sa mga alamat na ang Devil's Kettle ay daan papunta sa impyerno o isang portal sa ibang dimensyon. Noong 2017, sa wakas ay nagkaroon na ng paliwanag na ang tubig na pumapasok sa Devil's Kettle ay lumalabas din pala sa ilog sa ibaba ng talon. Halos ilang metro lang ang layo. Ang misteryo ay hindi supernatural kundi isang pambihirang likas na daloy ng tubig sa ilalim ng bato. Gayunpaman, kahit may siyentipikong paliwanag na, hindi pa rin nawawala ang hiwaga at kagandahan ng lugar. Ang Devil's Kettle ay nagpapaalala sa atin na kahit sa panahon ng modernong agham, may mga sulok pa ring hindi kayang ipaliwanag ng mundo agad-agad.